Holiday po ngayon, November 27, 2023. So wala pong pasok sa work. Nagpunta po ako ng simbahan, nagdasal po ako. And then, pagkatapos ko po sa simbahan, ginutom po ako. So, hindi pa po kasi ako nag-breakfast at saka nag-lunch time na rin po ngayon. So, hinatak po ako ng paa ko dito sa Jollibee. Breakfast and lunch po. So, medyo heavy meal po yung in-order ko. Nag-order po ako ng spaghetti with chicken, french fries, Coke, and meron pang dessert na sundae. Kain po tayo, samahan niyo po ako. My favorite spaghetti, first bite. Masarap po talagang spaghetti ng Jollibee. Another subo po. And then, yung spicy chicken naman po nila na mainit na mainit. Ang sarap po ng spicy chicken ng Jollibee. Super crispy yung balat at ang sarap ng chicken, malambot ang loob. French fries din po na bagong luto. And Choco Fudge Sundae. Yan po yung dessert ko. Busog na busog po ako. Grabe. Pinagsama ko yung almusal at tanghalian ko. At ang swerte ko po, may red ribbon sa katabi ng Jollibee. So, nag-ikot-ikot po ako. Ayan, bumili po ako ng konting mamon at pulburon. Happy holiday, everyone! Share ko lang po yung ganap ko today.